So guys, mao ni Biatilis. So ayun oh, ni alas do sa among likod. Tambal ni Spurga, guys. Ayan oh. Mao ni siya ikauno niya to. Oh, meron ni sa among likod bay, nabuhi man gud himo na mong poste, so nabuhi oh. Ay daghang bunga oh. Nagdungdong lang siya. Nasa mong atok. O di ar, guys, okay ni mo ni siya. <coughs> Ablihan ni siya. Kauno ni kani oh, kining iyahang liso na tunga mo ni kanon. Ano siya, guys, oh, ayan oh. Ang iyang kani bitong iyang liso. Yan, mo ni kainan. Siya. Ay daghan. Ang bunga. Ala guys. Purga. Ano yung kauno na itong una. Nga bata pa mi oh. Ay ron. Madyo kani kami nabuhi nga. Biatilis sa among kilid dahon. <laughs> Okay, thank you for watching, guys.